Boundary talaga ang batang K M J S mga idol. Boundary. Nandito na po kami sa McDo. Boundary talaga si J B mga idol. Boundary. Papasok na po kami mamaya sa McDo.
Taga ko, pili ko tong bata, second round.
Ano?
City.
Mga idol ha.
Lima kay jump you.
Dito po kami sa ano, Pantukan, Davao de Oro. Pantukan, Davao de Oro. Ano, ano, ano. Ano, ano, ano.
Uli na to. Wala kita ko ko.
Ayan mga idol ha.
Kani lagi pero wala naman ko kita pag magdaog. Agang pag magkuan ba?
Kami po ay kakain muna. Kakain muna kami mga idol. Libre kami ni J B Sucal.
Kay
Ano mo kay pedicab Ken? Ah, man day.
mag motor ka bunda ko na kusog man dakop diya na may mga pulis.
Libre kami ni J B Sucal mga idol.
Na wa mo koy rehistro ang babaw.
Oh, papasok na po si J B Sucal ha. Pumasok na po sa McDo si J B Sucal mga idol. Yun, shout out. Shout out sa asawa ni Kwago.
Ano yung ano mo ya?
Ha? YouTube ko.
Ay, YouTube sa'yo.
Oh, Gerry Great T V. Yan po mga idol ha. Dito na po kami sa loob ng McDo. Celebrate po namin yung uh, panalo ni J B Sucal laban kay Efren Bata Reyes. Yan mga idol. Kakain na po kami.
Di, bilibid ka mo, di ba? Bilibid ka mo, tira sa mga pag-order ni.
Yan mga idol ha.
Dire na mo kuan, Jen. Dire ka lang na kuan. Dire na mo kuan. Uy, dire na mo kuan. Uy, dire na mo kuan.
Yan mga idol ha.
Dire na mo kuan.
Grabe si J B Sucal mga idol.
Dire na pili, Jibo. Bay, usa mga tuwa, bay.
Chicken with spag sa akin.
Ha?
Chicken with spag.
Diyan, diyan, ikaw mahal na diyan. Dire, dire, dire na tanan diyan.
Ano?
Unsi ta ka mo.
Chicken with spag tapos rice.
Chicken spag daw kang kwan.
Ah.
Eh, uniform lang tanan bay.
Oh, sige sige. Ito mga idol, ah, pumipili na po kami.
Jay, pusay man mo ate.
Oh. G B.
Picture na sila di ba dito?
Oo. May nagpa-picture pa kay J B Sukal mga idol. Ayan mga idol ah.
Grabe talaga si Gono. Gerry Great.
<laughs> Ah.
Gerry Great T V, walang panalo si Manas dito.
Shout out A J Manas ah. Ikaw ah.
Sir, Jer, pa na naundang Jer.
Ah.
Shout out kay Di Manas.
Ikaw ah.
J B Sukal lang sa kalam.
Ah, J B Sukal sa Kalam. Napakarami po namin mga idol. Yan.
Dito talaga B M, malinaw talaga. Oh, basta ludan mo kada araw, isang daan.
Oh, lingkuran mo man diyo.
Kada araw.